Magandang halimbawa po sa atin ng uh, isang uh, matanda nagpupursige pa upang uh, may kainin sa araw-araw. Siyak ni Apong Pedro Farm. <laughs> Nagsasakripisyo pa. Oh. Oo. Yan. Yan guys. Yan. Ayan po, ready to go na kami sa beneficiary ng uh, ating uh, mga groceries.
Uh, susurpresahin natin. Medyo gabi na tayong dumating. Bahay ni Tatay Eduardo Centeno.
Ating, uh,
Charan!
Diyan, lang.
Salamat ko kasi aramidak amin ng kababalak mga lalaki di pamilya.
Isa pa. Okay, isang sakong bigas.
at least uh, makaraos na yung uh, pangilang araw.
Oh.
May bulad po tayo. Uh, bulad po ito.
Dalawang tray, you know.
Ayan.
May kasama pa palang itlog.
Kakain ko dito.
Yan.
Oh, yan.
Uwa. Sino kaya ang nagbigay dito?
Grocery.
Nung Eduardo, ano ang masasabi mo sa nagbigay ng tulong? Ah.
Masabi ko lang po, abot-abot pasalamat ko po sa inyo at tinulungan niyo ang aking paghihirap.
Mm. Mm.
Yan lang po ang pasalamat ko po sa inyo at napansin niyo ko itong edad ko na ito.
Mm.
Pinipilit kong magtanim ng palay upang makahawak lang kami, makabili ng bigas.
Mm.
Yun lang.
Mm.
Sa isang araw tayo lang yung sahod niyo sa pagtatanim ng palay.
Buong maghapon, dalawa, tatlong daan.
Babad sa araw yon.
Oo. Dahil kung di ako kikilos,
Ito,
Okay. Mm. May kuwan pa pala. Pahabol.
eh, hapon, ayan.
kung di ako kikilos,
Ako, ako na lang po bahala dyan na kuwan po.
bakit, bakit?
Hmm.
Pasalamat ako kanyang balong.
Silipin natin yung bahay niya, kunti lang, saglit, saglit. Oh, ito yung bahay ni tatay. Ah, tignan natin, silipin natin. Ha? Ito yung kwarto.
Kabila.
Oh, tignan nyo, oh. Karton pa yung sapin niya.
Yung bahay niya.
Yung bahay ni Tatay Centeno.
Hiling mo.
Wala na po, kundi nasa kanila yan po, kung tulungan pa nila po tungkol sa bahay ko.
Ah, lang ng maayos.
Pasalamat po ako sa kanila.
Sa nagkate.
Wala, wala man akong sakahin, nagtatanim lang ako ng palay.
Hindi. Nabigla ako kay Juan, tawagin ninyo si tatay, sabi ni
Ah, kuwan ka lang, ah, ihari ka lang.
Sumasama lang ako sa mga wala.
Wala kang sariling lupain.
Anong masasabi niyo ulit?
Wala na po, kundi pasalamat po ako sa kanya. Lalo-lalo sa ang Panginoong Hesus.
Hmm.
At matulungan niya ako sa loob ng aking paghihirap.
Salamat sa nag sa tumulong sa amin.
Okay.
Yan lamang po.
Okay. So, hmm.
So, ganito na lang guys. God bless us all.
Hmm.
And salamat sa sponsor. Kahit hindi siya nagpakilala. Palakpakan natin ang sponsor.
Sige. Okay.
Ayan.
Ang ating sponsor na Okay.
More blessings to come and good health. Ayan po.